Mga ka-Green Thumb, ang lakas ng inulan kagabi. Kaya ayan, nag, naglaglagan yung mga <laughs> mga uh, po, ano, dahon ng ah, tawag diyan, guyabano. Ayan, nandito tayo sa aking munting garden. Halo-halo na kasi nakatanim dito. Meron ditong guyabano. Napansin ko may bunga pala. <laughs> Ayan o. Oh. <laughs> Sumampay na dun sa bubong namin yung ano, yung sanga. Ayan, may bungang isa pala. Hindi ko napapansin to, may bunga pala. Ayan, meron tayong maaani na ah, guyabano. Ayan. Ang taas ng cactus ko, oh, kita nyo ba yan? <laughs> Lampas na sa bakod ng kapitbahay at malapit na din sa bubong. Ayan, yung ating tawag yan, fairy, fairy castle yan na lumaki. Ang taas na talaga at ang laki niya. Ayan, oh. Wala, ah, kasing laki na ng guyabano. Andun lang siya, oh, nakatanim siya sa baba. Nasa maliit na paso lang siya dati. Hindi naman siya maliit, malaki, malaki din. Nilipat ko siya sa malaki pero ang tangkad na talaga niya. Ayun, hanggang doon. Kita niyo yan. Siguro may ano na yan. Ah, halos isa't kalahati ko na. Ito naman yung isa, yung nalaglag ng ano, ay nabali, nabali yan dati. Kaya lumiit na. Ayan, may papakita lang ako sa inyo. Sobrang ulan. Tingnan niyo yung mga bulaklak, oh. Ang lakas ng inulan kahapon. Ayan. At saka, hindi ako talaga nakalabas kahapon ng maaga pa kasi nga ang lakas ng ulan. Kaya gabi na tayo nakapaggupit. Inabot na ako ng alas otso sa labas. At ang laki, ang kapal po kasi ng smog dito sa Nasugbu, Batangas. Gawa ng ating mga, gawa ng ating, hindi pala mga, gawa ng Bulkan Taal. Nagtabas ako dito kanina, ayan. Diyan, may yung mga ating mga uh, dragon tail. Ayan. Tayo ng ano dito at sobrang kapal na ng ating dragon tail. Ito yung natabas natin. <laughs> Ayan. May mga oregano din dito. Ayan, may mga oregano pa. Oregano at saka itong mga dragon tail na malalaki. Ayan, oh. Sumasampay na sa bakod ng kapitbahay kaya tinanggal ko na. Ang dami niyan. Ayan pa.
Ang lalaki na niya kasi. Kaya itatapon na lang natin to. At sobrang sukal na pag hindi natin tinapon kasi meron namang lalaki dyan. Pati itong ating uh, potos na kulay green. Tinanggalan ko din. At ito, tatabasin ko din to isa. Ang haba-haba niya. Putulin din natin yan. Ang lakas kasi ng inulan kagabi kaya ito pa pala, may nakasampay pa dito oh. Nakalawit na sa bakod ng kapitbahay baka. Hindi ako pasabitin ng ano dito pagka hindi ko to tinanggal. <laughs> Baka hindi ako makasabit ng ating mga paso dito sa... Teka, hihilahin ko na lang to. Ay! Matutumba ang ating ano, ang ating paso. Nakasabit pala sa paso. Wait, wait lang, ang haba niya. Oh. Kulay green to. Ang ganda ng dahon. Ayan, tatanggalin natin yan. Ito. At saka ito nga pala mga cotton plant, nagkabali-bali. Ating nang tinanggal. Papakita ko sa inyo yung natanggal natin. Dito nang galing yung iba. Ayan oh, nagbabarrigated siya oh. May sumibol sa kanyang variegated cotton plant. Ito yung mga na tanggal natin, pati ito pinaghuhugasan ko kasi ang dumi na, na inabutan ng ulan doon, ang dumi. Ito yung natanggal natin, mga pati itong sleeping pothos, ang dami. Sleeping pothos. Meron ditong green. Green na pothos. May manjula. Manjula at Marble Queen. Ito gold, uh, gold day, ah, ano to? Neon pothos. Neon pothos, Marble Queen, at saka Manjula. Ito si Manjula. Ito pala, hindi pala yung si Manjula. Ito si Manjula. Ito si si Marble. Nasaan na ba yun? Ito pala si Marble Queen. Ayan. Ito si Marble Queen. Ano ba ang pagka... May pagkakaiba po sila. <laughs> Akala nyo lang wala. Ito si Marble Queen. Tama ba ako? <laughs> Tapos, Marble Queen din to. Asan si Manjula? Ito si Manjula. Ayan. Kasi yung Manjula, medyo, medyo ko, ano, kumuko, lumulukong yung dahon niya. Si Manjula.
Lumulukong yung dahon niya, tsaka yung iba yung pagka green niya kaysa dito kay Marble Queen. Kasi si Marble Queen para siyang maputi at patulis yung dulo. Ayan. Yun po yung pagkakaiba niya kaysa sa, ah, ayan, ito si Mar-, Man-, Manjula. <laughs> Bahala kayo. <laughs> Tapos meron din ditong golden. May nakuha akong golden. Ayun, si golden. Si golden pothos, ang ganda. Ito yung pinaka, ano lang. Ah, ito yung mga rare. Yan. Meron tayong neon, neon pothos. Ayan yung natanggal natin. Pati itong mga ano, ang dami oh. Ito yung gusto ni na Sis Donna. Itong mga cotton plant. Cotton plant po yan. Nagkaputol-putol kasi nga natanggal yung sapot niya kasalakas ng ulan. Sapot. Yung ano po, ah, parang, parang sapot-sapot niya sa dahon. Pero yung ilalim niya may sapot-sapot pa. Pag pala nauulanan sila, nawawala yung sapot nila. Ayan oh. Ayan, ayun. May sapot-sapot. Nagputol-putol sila. Ayan oh. May mga ugat-ugat na nga eh. Nagkaputol-putol yung ating mga, itatanim na lang natin to ng panibago para sa January ay madami na. Ayan. May nakita nga ako nitong ano eh. Yung pinakita ko kanina, yung ano na, nagbabariegated siya. Ang ganda pala niya pag variegated. Sabi ko wala akong variegated, pero merong nagbabarigation na, ah, mga cotton plant. Natin yung ating mga tinabas na mga dragon tail. Yung ating mga cuttings nandito. Mamaya ko na lang sila ayusin, ang dami. <laughs> Hindi ko alam kung saan ko sila ipagtatatanim. Mamaya natin sila aayusin at tatan-, tatanim, itatanim. Sayang kasi pag hindi tinanim, oh. Dati nga eh, hanap ako ng hanap ng mga ganyang halaman. Ngayon, nandiyan na sila. Hahanapan natin sila ng pagtataniman. Ayun. Ayun, di ko napapansin, ang laki na pala nito at ang dami na niyang mga sanga. Ayan o. Ito yung bigay ni Sis Jenny G. Alejo. Shout out, Jenny G. Alejo! Ang laki na ng, ang dami ko nang napasanga sa kanila. Ayan o. Ito pa pala, pinutol natin dito. Baka tayo hindi, <laughs> baka tayo hindi pa gamitin ng bakod dito sa ating mga <laughs> sabitan. Tinanggal ko yung nakalabit sa kanilang bakod. Ayan, dyan ka na din. Mamaya ayusin natin yan pagtataniman. Ayan! Nakapagtabas na tayo ngayon kasi ang lakas ng inulan kagabi. Grabing lakas. Ayun nga pala yung ating mga Orchids. Nandito ang ating mga orchids. Nakita ko may bulaklak na. Pinapaarawan ko sila tuwing umaga. Ayan, Sis Daisy, may bago siyang bulaklak. Nag-continuous yung kanyang ano, bulaklak. Nawala, nawala yung lahat ng bulaklak. Tapos, may sumibol ulit sa kanya. Ang ganda. Ayun, yun lamang. And bye-bye! See you on my next vlog! Ayan ang aking garden ngayon. Malinis na. Malinis na ang ating garden. Ayan. Dito, dito nakalagay yung mga orchids. <laughs> Ayan, dyan siya nakalagay. Inilipat ko lang siya dito. Nililipat ko siya tuwing umaga dito sa medyo, ayan, nawala na naman yung araw, kumukulimlim. Ayan. Dito ko sila nilalagay. Kasi sabi ni Sis Pe, shout out uli. Shout out kay Sis Pe. Ah, sa aming Bakuran Vlog. Sabi niya, i-ano ko daw sa uh, morning sun. Kaya naman, tuwing morning sun, nandyan siya. Ayan yung bigay ni Sis Pe. Ayan. At ito yung bulaklak, oh. Yan, nanlambot na. <laughs> Nanlambot na si ano, si Fairy Plant, si, ang pangalan niya? Queen of the Night. Lumambot na siya. <laughs> Yun lang. Eh, baka na pa nga ako bababay. Di matuloy-tuloy ang babay. Bye-bye na po. See you in my next vlog. Bye! Thanks for watching. Ayun, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, at pakiclick ng notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pa pong mga video. Bye na talaga. Bye!